Mga dapat tandaan sa pagbabayad ng utang. Una, huwag kalimutang magkipag-usap sa pinagkakautangan. Pangalawa, huwag maglagto sa minimum payment. Pangatlo, huwag maggalit-galitan pag sinisingil para makaulit pa. Pang-apat, huwag baliwalain ang malaking interest. Panglima, huwag humiram ng pera para ipangbayad sa utang. Pang-anim, huwag humiram sa mga loan scam. Pang-pito, huwag magbayad ng minimum lamang. Pang-walo, huwag aasa sa iisang pinagkakakitaan. Pang-siyam, huwag maging mainipin. Pang-sampu, huwag iwasan ang iyong utang.